Para akong mayaman ngayon.
<laughs> Kaya nga eh, no? Eh, grabe. <laughs> Bagay na bagay nga. Ang ano, ang neat, no? Ang linis tingnan ni Eds.
Lagi ako mag-vlog.
Genius.
New look, guys.
New look nga eh. Bagay din pala sa'yo ang ganyan, yung malinis, no? Kasi pag na-scout siya, kahit ano lang eh. <laughs> Scouting look. <laughs>
Pwede pong umupo. <chuckles>
Umupo ka na. Pagod-pagod ka na doon sa ano, kanina ka pa naiinip. Hirap magsuot ng gano'n ah.
Gibat.
Nakailang.
<chuckles> Gibat ng gibat.
Grabe kanina.
Gaganda.
Wedding pala ang team, ano? Nagulat ako. Kala ko itutuloy na yun eh.
Ay, <chuckles> ang bihira.
Ah. Para bang nag-ano?
Ang pogi mo.
Ano ba yun? Practice ba yun o ano?
<chuckles> Sa practice.
Ay, ito talaga. Sobrang sikat ka na talaga. Dami nag-ano sa'yo, no? Pati yung ano, dami nag-i-invite sa'yo kagaya kung gusto maging ambassador ka. Iba ka talaga. Lakas ng dating mo sana.
Ang bihira.
Sa lahat.
Hindi. Hmm.
Sana huwag mo akong kalimutan. Pag sumikat ka na, baka sunod yung mga picture mo nandiyan na sa billboard, ah.
Kalimutan ka. Pambihira ka. Ikaw nga ang sikat diyan.
<laughs> Yeah.
Hindi mangyayari yun.
Hmm?
Baka mauna ka pa.
Mauna saan?
<chuckles> Ikaw, makalimot.
Pwede ba naman makalimutan? Sabi ka naman. Di porke matanda ako, mabilis na akong maging makalimutin, ha? Baka ikaw yun. Nakalimutan mo na ako. Actually, kanina nga eh. Naisip ko, ano, ganun pala yan, no? Pagka ikakasal na tayo.
<chuckles>
Ganun pala ang feeling.
Buang. <chuckles> Baliw. Pambihira ka.
<laughs> Ah, baliw pa nga. Pero,
<laughs>
alam mo, grabe. Sa panaginip ko lang yung naiisip eh. Pero kanina parang, kaya kanina tuloy para ako nag, ano, parang lumulutang yung pakiramdam ko.
Sa lumulutang.
Sobrang sarap. Sobrang saya. Alam mo yun? Ano yun eh.
<chuckles>
Pangarap lang yun ng mga kagaya namin eh.
<chuckles>
Na mga, <laughs> alam mo na.
Pambihira. Soon. Ay, joke. <laughs> Joke lang. Pambihira.
Panay joke. Nakakasura.
<chuckles>
Ah.
Joke lang. Hindi kasi natin alam kung ano. <laughs>
Alin?
Wala. <laughs>
<laughs> Hindi mo alam ang alin. Kapalaran mo. Tayo ang gagawa nun. Gusto mo sumama? Ha?
So,
Gusto mo sumama? Bakit ba? May iba ka pa bang plano? Marami ka pa bang pupuntahan? May iwan pa ba ako dito? Ano? <laughs> Pero sana, naisip mo rin ako sa plano mo paminsan-minsan. Naisama mo ako kahit paano lang. Live lang sa inyo, pati dati, ganyan. Okay lang. Masaya na ako dun. Para palagi kang kasama ba? Kasi, alam mo, ikaw, bata ka pa eh. Dami pang pagdadaanan, dami pang siguro gustong gawin sa buhay, dami ka pang ano, pwedeng makilala, mas pogi, mas bata, ng konti.
hira ka.
At ako, ganito na lang ako eh. Paano na ako? Pakupas na ako. Kumbaga sa ano, malapit na akong maluyos.
Hindi ah. <laughs> Hindi. Ang ano mo kanina.
Ha?
Ang angas mo dun sa suot mo.
Ano? Angas?
<coughs> Oo.
Wala ka bang naisip na iba? <laughs>
<laughs> Anong iba? <laughs>
Hindi mo naisip na ano? Ay, as.
Na ano?
Pwede pala to. Pwede pala to.
Kanina ano, parang ano, nag-slow mo. <laughs>
Slow mo?
Saan ba yung ano, saan ba yung ano mo?
Ha?
<laughs> Yung pag nag-slow mo daw.
Ano slow mo?
<laughs> Joke lang. Ang bihira. Tsaka ano, di naman po pwedeng mawala ka sa, ano, <laughs> sa mga plano ko. Kasi ano, kung wala ka din, hindi, ano, wala. <laughs>
Bakit kung wala ako?
Hindi din to yung mga mangyayari.
Alin?
<laughs>
Hindi ko narinig eh.
Walang ano, walang EDC kung ano, walang Ed.
Sinabi ko na yan ang birthday mo eh.
<laughs> Ang bihira.
Inulit mo lang. Ay.
Kaya ano, yun nga. Hindi ka pwedeng mawala sa ano, sa mga plano ko din. <laughs> Hindi kita pwedeng makalimutan. Ano ka baga? <laughs> Pambihira ka. Emote-emote ka pa kasi dyan.
Ha? Mag-emote-emote ka dyan.
<laughs>
<laughs>
Tsaka ano, bata, bata pa naman kayo.
Bata ang puso.
Batang puso. <laughs> Mga 29 ka pa lang.
<laughs>
Tsaka ano, hindi pa naglalayo. <laughs> Yung itsura mo.
Hindi naglalayo ang alin.
Itsura natin. <laughs>
Hmm? Hindi naglalayo.
Saka ano, mas gusto ko yung ano, mas mature sa akin.
Mature na ano, mature na mukha. Diba?
<laughs> Mature mag-isip.
Pero ano, congrats sa'yo. Dahil siguro kung hindi naman ano, dahil din sa'yo, hindi naman ako masali sa ganito. Hindi ako masama. Hindi ako mahilig sa ganito eh.
Baka ako po.
Hindi ko ano to.
<laughs> Ako kaya. Kung hindi dahil sa'yo, hindi ako makikilala.
Hindi ko gusto ang mga ganito. Ha?
<laughs> Kung hindi dahil sa'yo, hindi ako makikilala.
Dahil sa ano?
Kung hindi.
Sus, hindi nga ako nakikilala ng fans mo eh.
Bihira. <laughs>
Laging ikaw ang hinahanap. Oo. Ikaw lang ano, ako lang sa likod mo.
Baliktad ata. <laughs> Ako lang yung sa likod mo. Support lang ako sa ano.
Support, support.
Support lang ako sa ano, sa lahat ng ginagawa mo.
Ito ba yan? <laughs>
Hindi. <laughs> Joke lang.
Sabi ko na eh.
<clears throat> Tsaka kung ano, kung hindi ka man hinahanap, kung ako man yung hinahanap, ano, sa'yo ng mga fans, ikaw man yung hinahanap sa akin din. <laughs>
Ano sinasabi?
No, nasan daw si Abby, na gano'n. <laughs>